today's video guys good morning graduation sa kong anak guys attend me na excited kayong duha ay naguna na ah, ng duha guys ang fatherland ay si Yubab gawap <laughs> kayo okay guys update later Mao na ni siya guys sa kung anak mo graduate na siya mo paso na siya karon. Kalois Ginoo. Simple lang like kay outfit. Pambalay ra yang outfit guys. Okay guys. Uy, mo mga mm. di mo mga umbre Di mo mga ano portrait maka video ka? Really? camera. photo. Okay, guys. Update later. Okay, guys. Ang kuan, guys. Ang kuan, so, guys. Sa so, choking, guys. Let's eat in you, guys. Libre ni nila ron guys, libre kay graduation nila, libre nila ron. Ilan ni ron? Ano ka libre? Bali. Ha? Libre ni nila ron, libre libre. Nami mukha mo ba libre guys? Ang <laughs> <laughs> inyong yubab guys, nagkuan ra siya guys, nag, nag simple eat ra siya guys, chow pan ra. Okay guys, let's eat. Update later. Okay guys, so sa dihang manood na sila pa sa sky Hall, guys. Nag-line na sila, guys. Cute ka sila pa naon, guys, oh. Update later. Gaduka na yung babi. <laughs> sa Journey M Las <laughs> la Guys, ako kung anak guys nakuan. guys feeling beautiful. Manito Irene P. Mori Aljon C. Conor Louis Jan A. Cordoba Jose Henrique. De la Peña Angeli E. Delator Angelina Diola Ch Hello guys Pagkakaman na magkakaten sa graduation guys Nasa sa choking guys Oh, didi ay choking sa Asa pa lang sa manginasal ta no Manginasal Ngaon Ma ni sa manginasal guys Gutom kay guys Grabe Okay guys sa mong food guys wala pa na complete look guys ang guys cute kay ako guys ang iya kay naku awa naku kay iya guys so yummy Yubab, bab nagpalabok ra guys okay guys bye babush see you in my next vlog